Magandang araw po sa inyong lahat, mga amigos, mga amigas, sa aking mga kompanyeros at kompanyeras at mga kayubi sa Usapang Batas. Ako po ang inyong lingkod, Atty. Rene Bueno. Medyo maganda ang ating pag-uusapan ngayon dahil ito ay may kaugnayan sa kautusan ng ating Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na ibalik ang 60 bilyong sobrang pondo mula sa pambansang kaban sa National Treasury papunta sa PhilHealth. So from National Treasury papunta sa PhilHealth, ibabalik yung 60 billion. Layunin nito na palakasin ang serbisyo ng ahensya at maibsan ang pangamba ng publiko tungkol sa posibleng pagbaba ng mga benepisyo. Yung paglilipat ng pondo na to ay naglalayong palawakin ang mga serbisyo ng PhilHealth at iayon ito sa prioridad ng administrasyon na palakasin ang sistema ng pangangalaga ng kalusugan sa bansa. Maganda to dahil imbis na napupunta yung pondo doon sa floodcontrol projects, nilagay mo sa kalusugan. Magandang move to on the part of the President. Ngayon, pag-usapan natin kung paano makikinabang ang mga mamamayan sa paglilipat at paggamit ng pondong ito na napakalaki. So dito ay mapapalawak ng ating gobyerno ang serbisyo sa kalusugan. Itong pagbabalik ng pondo na to ay for sure, no, maraming benepisyong ibibigay ito sa ating taong bayan. Titiyakin nito na mas maraming benepisyo sa kalusugan ang makukuha ng mga Pilipino. Unang-una dito yung tinatawag nating zero balance billing. Ito yung pinakamahalaga sa lahat eh. Dahil itong pagbabalik ng pondo na to na 60 billion pesos ay matutugunan nito definitely. Matutugunan ng PhilHealth ang kanyang obligasyon sa ilalim ng programang Zero Balance Billing. So, ibig sabihin, mababawasan o kaya mawawala ang babayaran ng mga pasyente sa pampublikong ospital. Imagine, hindi mo na kailangan maglabas ng malaking pera kapag nagkasakit ka, na ospital ka at may mga gamot na bayarin dyan sa ospital na pinasukan mo. So, Dito, papalakasin ito yung sistema eh, no? Sistema sa pangangalaga sa kalusugan. So, ang hakbang na ito ay naaayon sa pangako ng gobyerno na palakasin ang sistema ng pangangalaga sa kalusugan na kinikilala bilang isang mahalagang serbisyo. So, hindi yung nandoon yung pondo sa public works, no? At pinakikinabangan ng mga pulpul na politiko. Ang mga pondo rito sa PhilHealth ay gagamitin, no, sa mga pinakamamahalagang serbisyo na pwedeng ibigay sa ating mga kababayan. So, yung 27.45 billion dito ay gagamitin para sa pagbabayad ng balanse ng health emergency allowances sa mga healthcare workers na naglingkod nung panahon ng COVID-19. Yung 13 billion naman para sa counterpart financing ng gobyerno para sa mga proyektong tinutulungan ng dayuhan na may kaugnayan sa social determinants of health. Tapos yung 10 bilyong piso naman ay para sa medical assistance sa mga indigent at financially incapacitated patients. So 10 bilyon na para sa mga indigent at financially incapacitated patients, no, para sa kanilang medical assistance. Tapos yung 5.06 billion para naman sa pagpapahusay ng mga health facilities, kabilang ang mga health facilities ng Department of Health. So importante yan, no? Dapat malinis, may mga bagong mga gamit, no? At siyempre, kailangan ng maintenance dyan. Yung 4.1 billion na pondo naman para sa pagbili ng medical equipments para sa Department of Health at mga ospital ng lokal na pamahalaan at mga primary care facilities. So, yan. So, itemized, naka-itemize talaga kung paano gagastusin itong inililipat na 60 billion pesos na pondo mula sa National Treasury papunta sa PhilHealth. So, layunin ng Department of Health na dagdagan ng bahagi ng gobyerno sa kasalukuyang gastos sa kalusugan mula sa humigit kumulang na 40% hanggang 70% na makabuluhang mababawasan ang gastusin ng mga pasyenteng Pilipino. So medyo malaki-laki ang maidadagdag dito. So kaya sa madaling salita, ang paglilipat ng pondong ito ay inaasahang magpapabuti sa serbisyo sa kalusugan, magbibigay ng pinansyal na ginhawa sa mga pasyente at susuportahan ng mga healthcare workers. So sa huli, mag-aambag ito sa isang mas malakas at mas madaling ma-access na sistema ng pangangalaga sa kalusugan para sa lahat ng Pilipino. Ang zero balance billing ang susi dito. Ang layunin ay hindi na kailangan magbayad ng malaki ang mga pasyente sa ospital dahil sagot na ito ng PhilHealth. So, maganda tong naging aksyon na ito ng ating Pangulong Ferdinand Marcos Jr. at sana ay magpatuloy yung mga ganitong klaseng paninilbihan sa ating bansa. At mapuksa na din yung mga korupsyon na yan, no? Biruin mo daan-daang bilyon ng napunta sa wala diyan sa public works. At ito na nga, yung 60 billion ay binabalik sa PhilHealth ang pondo na ito upang mas palawakin ang serbisyong pangkalusugan sa ating mamamayan. Sana madagdagan pa eh, no? Aside from 60 billion, dagdagan pa yan kaysa napupunta doon sa mga bulsa ng mga buwaya at mga kurakot, mga pulpol na politiko dito sa ating bansa. Sana makulong kayo. <laughs> So hanggang sa susunod na episode, ito pong muli ang inyong lingkod, Atty. Rene Bueno.